Hello po, good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para magbigay po ng reaction dito sa episode sixty-five ng Jomcar. Grabe po, tagos sa puso ang mga sinasabi nila. Yung pinagkukwentuhan nilang dalawa ni Jomar, talagang nakakaantig po ng puso na talaga naman po na tumagos sa puso ko po at uh, napaka-sweet ni Carla, no?
Ba't po inamin mo yung ulo ko? Amoy po akong ano ay.
Ayan.
Sa akin eh.
Tuwan-tuwa po talaga ako dito sa dalawang to na habang pinanonood ko po ay talagang
Time na pag napupuno tayo, iyak na lang din talaga natin.
mm,
Pero, kaya naman yan.
ang cute nilang dalawa.
Pero yun po, sana kahit na anong mangyari, nandyan ka pa rin.
Nandiyan pa rin ang
Nandito pa rin yung Jomcar, matatag.
Ayan. Alam mo, nakakalungkot talaga yung ganun mga sinabi ni Carla na ramdam ko yung sakit na naramdaman niya yung mga basher dyan.
Oo naman. Sana ganun ka din na kahit sobrang bashing na rin na natatanggap natin parehas, hindi na natin alam kung sino, sino paniniwalaan.
Kaya dyan, Diyos ko po, maawa naman kayo na huwag puro issue.
Sana, doon pa rin tayo, andyan ka pa rin, matatag.
Hmm. Tama nga po.
Promise ba yun?
Promise po.
Promise?
Mm, promise, sana nga maging matatag na si Carla na hindi na maapektuhan sa mga basher, di ba?
Promise? Isang ganito? Eh,
Alam niyo po mga kapatid,
Si Carla guys, oh.
sa totoo lang talaga, grabe, promise po yung naramdaman po ni Carla na yung bang, siyempre hindi mo maalis na kahit sino pag mahal mo ang isang tao, gusto mo siya laging nakakasama, di ba? Ah, doon nga sa point na hindi nga sila magkasama dahil magkahiwalay yung sasakyan nila at magkahiwalay din yung tinitirahan nila dyan sa Baguio, yung tinuluyan nila sa Baguio. Pero dapat sana po ay maunawaan natin. Ayan. Pakinggan muna natin mga kapatid ha.
Yan o, partner.
Ito ay episode sixty-five. Mm-mm. Episode sixty-five, panoorin niyo po. Suportahan natin si Kalingap Rab. Ang ganda ni Carla na.
Seryoso?
Nagtatampo-tampo pa. Chick.
Tayo. Ito nga, makipag-interact na tayo sa mga supporters natin.
Buti nga po, andun ka eh. Para di ka naman pawala-wala.
Wala, wala. <laughs>
Hindi rin, ha? Eh, di ba nga, sumakay na ako sa van na sinasakyan mo. Tsaka, di ko naman Alam na ganito ang mangyayari.
Ay, Diyos ko, kaka, ako'y naantig po talaga dito sa yung nararamdaman ko po ba yung nararamdaman ni Carla?
Parati ka na lang hinahanap sa akin ng mga supporters. Hindi ko na alam kung ano sasabihin.
Hmm?
Nakakahiya.
Sorry na nga eh.
Hmm?
Kaya na, sorry. Sige na. Eh, sayang naman yung ano eh. Ikaw nga rin, lahat ng mga supporters. Sinasabi ko, andun lang po yun, pero hindi nila alam, nagtatampo tayo. Sorry na.
Dapat po sana pag may mga ganitong okasyon, parati tayong magkasama. Kasi syempre nakakahiya po sa mga supporters.
Oh, talaga naman.
Saka po, birthday ni Lolo Val.
Eh, hindi naman kasi alam na ganito ang mangyayari. Minsan, traffic. Minsan, hindi pa nakaready yung kasama ni Jay. Kaya, yun. Tsaka minsan, pinachat din naman kita, hindi ka naman nag-reply.
Kahit naman po magsagot ako, late ka naman na, nandun na po kami.
Grabe, tampo ni Carla.
Ay, kasalanan kasi ito ni Ipa dyan sa ay.
Ano po?
Ha? Wala, wala. Walang ano man. Sige na, Carla, oh.
Kasalanan ni Kuya Jens, ano yun?
Sayang naman yung trip natin sa Baguio kung lagi tayong ganito. Tsaka, ikaw na rin nagsabi na kaya kila Kuya Val, kila Kuya Pram. Sila tuloy nag-a-adjust pa dahil sa atin. Sorry na.
Basta po, huwag mo nang uulitin yun.
Yee!
Hindi na, hindi naman na ulit.
Ang bilis ni Carla ano, magpatawad.
So, ibig ko bang sabihin, okay na tayo. Ha? Eh, uy!
Eh?
Saan tayo?
<laughs> Alam niyo, tuwan-tuwa ako dito sa dalawa.
Sabay tayo.
Ah. Hmm? Yan, din, wag natin i-skip ng ads at para naman makatulong tayo. Yan, pero pangatlo ko na po yan napanood, mga kapatid, na talaga yung pag, ah, ano nila, yung usapan nila, nila, talagang tumagos po sa puso ko yung, lalo na po yung nandoon sila sa, nag-aano, sa boat, na tuwang-tuwa po ako, ang cute ni Carla at talagang napakalambing niya, na talaga naman nga po na yung, ah, nararamdaman ko po yung sinasabi ni Carla na kasi ang daming basher, ang daming mga negative comment po against sa kanilang dalawa. Ah, nakakasakit po ng damdamin na bilang isang nagsusuporta po at, ah, tagahanga nila na mayroon po na itong mayroon po na kuno, nagkukunwari mga supporter ng Jomcar pero sila po ay gumagawa ng gulo at pinag-aaway-away po ang bawat love team. Ah, hindi ko po malubos maisip po na may mga ganitong tao na magko-comment again po kay Kalingap Rab na nakakasakit.
Ah, 'pag nababasa mo po na bilang isa ako pong naga-suporta kay Kalingap Rab, nasasaktan po ako, 'no? Ah, may mga nasasabing hindi, may mga nagmumura, may mga mga kapal ang mukha. Mamaya po 'yan i-re-reaksyonan ko po pagkatapos nitong, ah, six, ah, episode sixty-five. Ipakikita ko dahil may nagsabi diyan na puro lang daw ako istorya, wala naman akong ebidensya. Kaya mga kapatid, ito ay ipari, ah, itatabnil ko po dyan kung totoo po talaga itong supporter ng Jomcar. Kasi nakakalungkot po yung mga sinabi niya, yung mga, ah, comment niya na hindi maganda. Totoo po, hindi maganda po na bilang ikaw ay isang, ah, nagsusuporta dito sa, ah, love team ng Jomcar, o wag na natin masabi ng love team dahil sila nga po ay nagkakaintindihan na at, ah, alam naman natin na mahal na nila ang isa't isa. Talagang nandiyan na yung pagmamahal. Kaya hindi na natin po ito basta-basta matatawag ng love team at, ah, ito po ay totohanan na, di ba? Kaya po respetuhin natin kung ano po ang nararamdaman ng bawat isa, di ba? Ako po rinirespeto ko po kung ano ang nararamdaman ni Carla dahil po ay first time niyang nangyari sa sarili niya na nagkaroon siya ng boyfriend or umibig, ay naiunawaan ko po si Carla na gusto niya na magkasama sila kahit sino man po na nagmamahal na gagaya po kay Carla na very innocent po talaga siya na ngayon lang po siya nakaranas ng magmahal ng isang tao na kung tutuusin na ang akala niya nga lagi mag-, magkasama sila dahil masaya po, excited po yung pagkasama mo yung mahal mo, di ba? Na siyempre kung kagaya nga po sinasabi nila na bakit nagkahiwalay sa isa sa sasakyan. Alam niyo po mga kapatid, may mga reason yun at naipaliwanag na po yan ni Kalingap Rab at sana po wag na natin ulit-ulitin pa. Pero ipare, ah, may babasahin po ako sa inyo at itinabnil ko po ito at, ah, susundan ko po ito na episode, ah, sixty-five na re-reaksyonan ko para po wag niyo akong sasabihan na in puro kwento lang. Maraming nagpapasa sa akin ng mga against comment po kay Kalingap Rab, against po sa mag-ama at, ah, dito po, po kay Carla, nakakaawa na po. Ako naawa din po ako kay Carla sa kalagayan ni Carla na marami, marami pong mga negative comment na bakit ganyan, magkahiwalay yung dalawa. Um, alam niyo po na ako'y sa katayuan ni Carla, naiintindihan ko po siya na parang, parang pakiramdam niya na Nandoon yung bakit sa kanya na lang, bakit puro sa kanya, ba mang, mang nangyayari puro si Carla ang ibinabas niyo. Ako nasasaktan din po ako para kay Carla, no? Pero wala tayong magagawa dahil yun po yung katotohanan na nangyari. Pero yung pagpunta dyan sa Baguio, hindi po yun para sa shoot ni, ni Carla. Kahit po yun an anniversary po ng Jomcar, pero po may plano si Kalingap Rab na uh, gaganapin po ang Jomcar sa Japan, di ba? Kaya wag po tayo masyadong uh, overthinking na yung pagpunta dyan sa Baguio, yun po ay para sa uh, okasyon sa birthday ni Kuya Val, di ba? Kaya isinama lang po yung mga Jomcar, yung mga uh, Kalingap Angel para po maging masaya at kahit papaano maging masaya sila, di ba? Yun po ang reason doon. At kung ang Beyonce man po ay nag-photoshoot o ano man, nag, uh, na nag-shoot ng kanilang ano, eh yun po ay pagbigyan nyo na. Dahil si Kalingap Rab lang po ang nakakaalam niyan, di ba? Dahil si Kalingap Rab po ang director <laughs> dyan, di ba? Huwag tayo, huwag po natin pangungunahan si Kalingap Rab, no? At ang Jomcar po, hindi po yan na ano, nandiyan po kahit papaano nga ginawa. Dahil hindi naman pwede talaga yan pagsabay-sabayin na i-shoot. Kaya alam nyo sa totoo lang, ah, sabi nga ni Kalingap Rab na uh, next time, ito nga ay aral na sa kanya, next time hindi na po pagsasabayin ang Jomcar at ang uh, E D C. Kasi nagkakagulo lang po. Uh, pag hindi na i-shoot yung Jomcar, magtatam may mga magtatampo at may magko-comment. Pero alam niyo po, sa totoo lang, hindi ito mga supporter ng Jomcar. Ah, dahil kung supporter kayo ng Jomcar, hindi kayo magko-comment ng against dito kay Kalingap Rab at kila Kuya Val, di ba? Nasasabihin nyo, puro na lang, puro na lang E D C, E D C, E D C. Normal po dahil yun po ang isinoshoot ni Kalingap Rab. At sige, E D C po ay yun po ang napunta doon kay Kuya Val na accidentally dahil yung pagiging ano, yung nandoon sila sa ayan. Tuwan-tuwa ako dyan, no?
Parang mas mabigat po dyan ah.
Ay, God. Huwag mo sabihin.
Ayan na.
Ay,
Ayan po. Diyan natin po ay pakikinggan.
Tingnan nga tayo. Tama nga po. Ganito.
tama ba na po?
Ay, mali.
<laughs>
Tama.
Mali nga yung sagot mo. O, sige.
Tama ba na po?
O, sige. Ay, sa, sa bagay. Kanya pa ba ako maniniwala eh? Sa taga-dagat ka.
Ay, opo.
Hindi. Ako kasi, laki ano lang ako ay. Ano laki, laking syudadano?
Kakatuwa.
Syudadano.
Na, nag, nasa ba ko kay Papa mo at mamangka?
Hindi.
Hindi po.
Siya?
Hindi.
Sa bagay, ang kinis-kinis mo na eh. Ang puti-puti.
Oh, ang ganda nga ni Carla eh. Ang kinis talaga ng balat ni Carla.
Ano mo ako tayo?
Mm. Pero alam niyo po mga kapatid, karamihan sa mga Bicolana ay mapuputi at ang kikinis ng balat.
Namiss mo Ha? We. Sige pa mo. Bilisan mo.
Promise. Kasi po ang mga Bicolana daw po, may lahing mga Espanyol.
Bilisan mo. Diba? Joke lang.
<laughs> Yan ang sabi nila. Ako po, may lahi akong Espanyol dahil yung
Nasaan?
Ano po?
na yung ano namin, bisnuna ba yun?
Medyo malungkot lang po nung nakaraan.
Yung nuna namin nung ah, nanay
Pero okay lang.
Ba't naman ako?
ng na, ah, na- nanay ng lola namin ay ang asawa po ay
Tama na.
Hindi tayo magkasama.
Espanyol. Hmm. Kaya
Sorry na. Magkaiwalay tayo ng ano. Sorry na kasi ba't kinukulit na tayo? Nahilo ako. Saan ba tayo pupunta?
nagkakabangga-bangga na yan dyan na.
Ah, eh, iba na natuloy. Pero yun nga. Sorry na at ano, nasa ibang sasakyan na ako.
Hmm.
Eh, yung kasi sasakyan na yun is sponsor din ng Jomcar.
Oo, sponsor nga.
Eh, nung alam ko naman na kasama ka sa mga angels. Eh, ako, kaya din muna inano ko. Pero, okay na rin yun kasi actually nagpamiss din talaga ako eh. Namiss mo ako, no?
Hindi po.
Hmm?
O, bakit hindi?
Kiri, hindi daw niya na-miss si Jomcar.
Eh, nagtatampo ka nga eh. Ah, mamugo tayo!
<laughs>
Ay, bilis. Ay, wait lang po. Asan ko tayo?
Muntik na, muntik nang mabangga.
Dito, hindi na nagkakasundo yung sagwan natin pareha.
<coughs> Excuse me po.
Ano ba yun? Pag ganito na lang, para tayo ganito.
Kaya nga po ay pati yung sagwan.
Pati sa hindi nagkakasundo.
Hmm, ayan.
Nagtatampo rin.
Diyan po tatin pakinggan mabuti.
Paano ito alisin? Ay, sorry, sorry.
Huwag mo.
Sorry. Punta tayo sa gitna. Sayang naman yung bayad natin two hundred. Tsaka parang, tingnan mo, andito pa rin tayo, oh.
Tara po. Papunta po tayo doon.
Pupunta tayo ngayon sa gitna. Kanina pa tayo.
Grabe po talaga itong dalawang to. Ako'y tawang-tawa talaga yun na ito po pangatlong ano ko na to ha, pinanonood.
Mababangga na tayo.
Grabe po talaga ang tawa-tawa ko po talaga.
Sorry po.
Hindi ba to maalis-alis abang ko pinanonood, nakanganga ako po.
Ano bang gagawin mo mamayang gabi?
Ayan.
Matutulog po.
Hmm?
Tutulog lang?
Tulog lang?
Tutulog lang sa buwan. Alam mo ko, alam mo, Gong? Habang tumatagal, maganda ka ng paganda.
Hi, Agum. Alam mo, natutuwa po ako dito. Before, Bibs ang tawagan nila na.
Mabilis ka na, ah.
Tapos, nagpunta ng Thailand, naging love.
Parang bilib na bilib na ako sa'yo.
Ngayon po, nung bumalik sila, naging agum.
Siguro, kailangan ko ng mag-pogi para naman magtinda ako ng maganda Paganda ng paganda, paganda ng paganda, para maganda ng araw.
<laughs> Ay, naku, nasaya ko po talaga na alam nyo, lahat na love team sinusuportahan ko po. La, may kanya-kanya silang mga pakilig talaga. Pero ako dito sa kay Carla, ay ito po ay tunay na. Kaya yung bang, ah, yung privacy nila dapat natin po
Wala na naman po liwanag.
Ha?
ay yung wag natin masyadong pangimasukan.
Wala nalagyan ng araw.
Yung mga kung ano lang ang yung nakikita natin, yun lang po ang dapat natin reaksyonan, di ba?
Ako, kailangan Opo. Para naman makapagtinda ng maganda.
Kasi yung bang respeto sa kanilang privacy, wag natin pangungunahan sila, di ba?
Oo.
Kagaya yung iba dyan. At ito po, pagkatapos
Sama po kayo.
Ha?
nito ay mayroon akong iparirinig sa, ah, gagawa ng reaksyon at ah, nakatablin po doon
Pogi naman po kayo. Pero saan po kayo pinakatapos?
Malaysia?
yung ah, nag-comment na below the belt na rin po talaga yung mga sinasabi nila dito kila Kuya Val at kay Kalingap Rab.
Meron pa Ano yung project kami ng parating sa? Hindi ako pogi.
Lalong-lalo na kay Kalingap Rab. Kaya hindi po ako naniniwala na ito po ay
Sino bumubulong sa'yo na hindi ako pogi?
Ano po ay, may narinig po ako sa meet and greet.
mga ah, supporter.
Sa meet and greet?
Mm-mm.
Na-dis- na-disappoint ba sila nung nakita nila ako personal?
Joke lang po. Hindi, joke lang po. Joke lang po.
Sino ba yun? Kaya pala, nabawasan yung subscriber ko ah.
Doon daw sa meet and greet may naririnig na daw tungkol kay Joe.
Pero pagtingin ko lang kasi meet and greet, akala ko madadagdagan.
Grabe po talaga itong si Carla eh.
Bumawas. Napangitan ata sa akin.
Grabe po.
Ito lang gawa natin, ano?
Ako'y tuwan-tuwa dito sa dalawa.
Sige na lang po.
Itong gustong-gusto kong episode talaga na grabe po akong
Sama na lang po mag-subscribe po.
Ano?
naging ano, yung nakakatuwa.
Sige.
Dahil marunong din talaga si Carla.
Baka
Pero ang sweet ni Carla, no, mga kapatid. Super sweet niya, alam mo. Kaya sig ay, oh, wow! Ang sweet talaga ni Carla. Oh, na-miss niya. Naku, na-miss ni Carla talaga si Papa Jom. <laughs> Grabe.
Sige po, ay tignan niyo na muna po yung pagka-vlog ko.
Tingnan niyo dyan, no? Dyan ako tuwan-tuwa, ha? Tingnan niyo po, ha? Sige.
Hindi ka nag-enjoy.
Diyan, ah. <laughs> Diyan ako'y tumawa ng tumawa kay Carla. Ooh! <laughs> Diyan ako tuwan-tuwa dahil yung lambing ni Papa Jom na yung gusto niyang halikan si Carla, yung inalikan niya sa ulo. Bakit mo daw inaamoy yung ulo niya? <laughs> Kaya ako'y tawa ng tawa. At kung tumawa si Carla, grabe po, promise mga kapatid, madadala ka talaga.
Sorry ah.
Mm, ayan. Ayan mga kapatid, um, sana po ay panoorin po natin ito kay Kalingap Rab para ah, ito, wag tayong mag-skip ng ad mga kapatid kasi ah, makatulong po para sa kanila na bawat isa po ay kailangan natin suportahan, mga Jomcar man yan, Edsy man yan, Danjoy man yan, at ah, Sidros at ah, dito nga sa bagong love team kay Idpau, ah, suportahan po natin para po natin ito ay matulungan natin, lalo na po dito sa Idpau, dahil ito para suportahan natin yung ah, magkapatid, yung kambal, di ba? Kila Ed, ah, Edwin at ah, Edward, Edward at Edwin. Ayan. Ah, alang-alang po sa kanilang love team ni Pau. Yun po ay makakatulong po yan. Kaya suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, uh, Ate Edna Vlogs, at uh, lalong-lalo na si Kalingap Rab at ang Rochelle, si Roel at si Rochelle. Suportahan po natin mga kapatid. Iwasan na natin po yung mga negative comment at yung pambabas po dito sa mga ah, hinahangaan natin, sinusuportahan natin. Dahil alam niyo po mga kapatid, ah, makaiwas tayo ng stress. Ito pong love team na ito, lalo na gaya na po dito kila Carla at um, Jomar, ay talagang iiwas stress po talaga na ako po, pag pinapanood ko po itong dalawa, talaga ako po ay kagaya nga po dito sa episode ah, sixty-five, panoorin natin, matatawa po talaga kayo, grabe po. Kaya wag po natin masyado kayong mga negative na mag-comment dahil po yung pagpunta diyan sa Baguio, hindi naman po yan moment nila Carla ng mga ano, ay iyan po ay moment ni Kuya Val Santos Matubang dahil yun nga sa birthday niya, di ba? Happy birthday, advance uh, belated happy birthday na na po, Kuya Val. At uh, alam nyo naman na lagi tayong nandyan at sumusuporta po sa Kalingap. Marami pong salamat sa inyong lahat at shout out po sa aking Danjoy Kilig Overload. Shout out po sa inyong lahat at uh, dito po kay Miss Bopel Mix Vlog, suportahan po natin at Cell T V P H, Banat Bagsik at sa iba pa pong mga Kalinga partner natin, suportahan po natin. Marami pong salamat at uh, siyempre po ang Danjoy Kilig Overload, uh, Danjoy at uh, Edsy at dito po sa Jomcar. Suportahan po natin mga kapatid. Marami pong salamat. Thank you so much mga kapatid. Bye-bye. We love you so much aking mga viewers. We love you, love you. Love, love, love. Bye-bye.